Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Mga tauhan ng Philippine National Police nakaalerto na at nakabantay sa mga lugar na tatamaan ng bagyong Tino sa Visayas at Mindanao. Bagong tayong Task Force Philippines inaasahang magpapalakas sa pagtugon ng Pilipinas sa mga sakuna katuwang ng Estados Unidos. Philippine Embassy sa Egypt nagbabala hinggil sa illegal recruitment schemes. Ako po si William Thio para sa P N A Headlines. Nakaalerto na ang mga tauhan ng Philippine National Police kasunod ng inaasahang pananalasa ng Bagyong Tino sa Visayas at Mindanao. Sinabi ni P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior na nagpakalat na sila ng mga first responder, sasakyan at rescue team sa mga lugar na tatamaan ng bagyo. Mula pa noong Oktubre tatlumpu't isa ay nakabantay na ang mga team ng P N P sa mga pampublikong lugar na posibleng tamaan ng baha, landslide at storm surge. Bukod pa ito sa pagbabantay ng kapulisan sa mga sementeryo, terminal, sakayan at kalsada para sa Undas twenty twenty-five. Nakikipag-ugnayan na rin ang P N P sa mga lokal na pamahalaan, National Disaster Risk Reduction and Management Council at iba pang emergency responders para magbantay sa galaw ng bagyo. Nagbabala naman si Nartatez sa publiko na tumutok sa balita, huwag bumiyahe kung malakas ang ulan at tumawag sa Unified nine one one kung kailangan ng tulong. Samantala, nag-deploy ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard na nagbabantay sa pagtama ng Bagyong Tino sa Southern Visayas. Sinuspende naman ang biyahe ng mga barko sa Negros Island Region dahil sa bagyo. Inaasahang mapapalakas ang kakayahan ng Pilipinas na tumugon sa mga sakuna sa tulong ng Task Force Philippines, ang Joint Task Force kasama ang Estados Unidos. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, ang Task Force Philippines ay bahagi ng pagtutulungan sa pagitan ng U S Indo-Pacific Command at ng Armed Forces of the Philippines sa ilalim ng nineteen fifty-one Mutual Defense Treaty. Mapapabilis nito ang koordinasyon sa mga aktibidad kung saan magkakasamang kikilos ang militar ng Pilipinas at United States. Magiging bahagi ng Joint Task Force ang bagong tayong A F P Strategic Command.
Binuo ang Task Force Philippines kasunod ng pagpupulong nina Teodoro at U S Secretary of War Pete Hegseth sa katatapos na twenty twenty-five ASEAN Defense Ministers Meeting sa Kuala Lumpur, Malaysia. Kabilang sa mga tinalakay dito ang tugon ng Pilipinas at Estados Unidos sa mga aktibidad ng China sa West Philippine Sea at sa iba pang bahagi ng South China Sea. Nagkasundo ang dalawa na magkaroon ng consensus building kasama ng iba pang kaalyado sa rehiyon. Nagbabala ang Philippine Embassy sa Egypt laban sa mga third country recruitment schemes ng mga illegal recruiters at mga sindikatong ginagamit ang social media upang makapanloko. Sa isang Facebook post, sinabi ng embahada na ang ganitong klaseng aktibidad ay nag-aalok ng trabaho sa mga ibang bansa, ngunit sa Egypt lang din pala ang totoong magiging trabaho nito. Dagdag pa ng embahada, walang maayos na legal documentation at accreditation ang ganitong trabaho. Inaabisuhan din ng mga O F W na mag-apply lamang sa pamamagitan ng mga accredited agencies ng Department of Migrant Workers or D M W. Huwag din tatanggap ng anumang trabaho ng walang legal na dokumento at maging maingat sa mga recruiters na nangangako ng mabilis na trabaho sa ibang bansa. Kung may kahina-hinalang mga recruitment activities, maaaring ipagbigay alam sa embassy or sa mismong D M W upang magawan ng karampatang aksyon. At sa balitang pangkalakalan, suportado ng Department of Finance sa isang resolusyon na magpapatupad ng striktong age verification systems sa mga nagbebenta ng tobacco online. Bahagi ang D O F ng Interagency Committee on Tobacco or I A C Tobacco na siyang mamamahala sa pagpapatupad ng Republic Act nine two one one or ng Tobacco Regulation Act of twenty oh three. Kamakailan lang ay ipinasa ng committee ang I A C Tobacco Resolution Number zero one Series of twenty twenty-five upang tiyakin na walang sino mang edad labing walong taong gulang pababa ang makakabili or makakapagbenta ng sigarilyo or anumang produktong tobacco. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, makakatulong ito upang mahigpit nilang makontrol ang pagbebenta at distribution ng mga tobacco products at laging handa ang kanilang ahensya lalo na sa pagprotekta sa mga kabataan. Sa ilalim ng nasabing resolusyon, lahat ng online business operators kasama ang mga e-marketplaces, digital platforms at e-retailers ay kailangan maglagay ng matatag na age verification system.
Kailangan din magpasa ng mga ito ng proof of compliance sa komite sa loob ng siyam na pung araw matapos malathala ang resolusyon. Samantala, pumalo sa forty-nine percent ang tinaas ng net income ng Philippine Amusement and Gaming Corporation or PAGCOR mula January hanggang September ngayong taon. Sa isang pahayag, sinabi ng ahensya na nasa panahong ito, umakyat sa fourteen point three two billion pesos ang kanilang kita mula sa nine point six three billion pesos sa parehong period noong twenty twenty-four. Tumaas naman ang total revenue ng eighty-four point zero nine billion pesos mula sa seventy-nine point four three billion pesos. Ang gaming operations ay may pinakamalaking bahagi na seventy-five point nine three billion pesos sa kabuuang kita, habang galing naman sa mga related services at other income ang PAGCOR ang matitirang eight point one six billion pesos. Ayon kay PAGCOR Chairman at C E O Alejandro Tengco, ang kanilang financial performance ay nagpapakita ng kanilang pagtuon pagdating sa governance, digital transformation, maging ng sustainable at responsible gaming. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website P N A dot gov dot P H o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Limampu't dalawang araw na lang ay Pasko na. Ako po si William Thio at ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.